Kumusta at maligayang pagdating sa Med for Care. Ako si Doctor Care at ang paksa ngayon ay heart palpitations. Ang palpitations ng puso ay isang karamdaman na nailalarawan sa pamamagitan ng sensasyon ng pagpintig ng puso na may mga ritmo na iba sa normal. Ang mga pintig ay sa katunayan ay itinuturing bilang pinabilis o pagpintig o napansin ng tao ang kakulangan ng isang pintig. Ang mga sensasyong ito ay kadalasang nararamdaman sa antas ng lalamunan, leeg at dibdib, at maaaring mangyari kapwa sa panahon ng pahinga at pisikal na aktibidad. Magdahilan ng palpitations ng puso. Sama-sama nating tingnan kung ano ang maaaring maging sanhi ng palpitations ng puso. Ang pintig ng puso ay maaaring sanhi ng iba't ibang mga kadahilanan, at sa pangkalahatan ay normal, lalo na sa ilalim ng stress. Tandaan natin ang pinakamahalagang dahilan. Malakas na emosyon o emosyonal na mga kadahilanan. Labis na pagkonsumo ng mga inuming may caffeine. Masiglang pisikal na aktibidad. Pag-abuso sa alak. Naninigarilyo ng sigarilyo. Ang paggamit ng mga narcotic substance. Ilang uri ng gamot. Ang mga pagbabago sa hormonal. Hyperthyroidism. Hypoglycemia. Ilang uri ng anemia. Dehydration. Mga tips para sa palpitations ng puso. Tingnan natin ngayon ang ilang mga tips sa kaso ng palpitations ng puso. Kung nakakaranas ka ng mga episode ng palpitations sa puso, magandang ideya na ihinto ang anumang aktibidad na kinasasangkutan mo upang bumalik sa normal ang iyong pintig ng puso. Kung, sa kabilang banda, ang palpitations ay nangyayari kasabay ng iba pang mga sintomas na walang kaugnayan sa pagkabalisa tulad ng pagpapawis, mabilis na pintig ng puso, mataas na presyon ng dugo at panginginig, pagkatapos ay dapat kang makipag-ugnayan sa iyong doktor o cardiologist, lalo na para sa mga taong may mga problema sa puso. Diagnosis ng mga sakit ng heart palpitations. Tingnan natin kung ano ang karaniwang nangyayari sa panahon ng medikal na pagsusuri sa pintig ng puso. Bilang unang hakbang, kinokolekta ng doktor ang impormasyon sa posibleng paggamit ng mga gamot at pagkakaroon ng mga sakit sa cardiovascular. Pagkatapos ay hihilingin sa pasyente na sumailalim sa mga pagsusuri sa dugo at ihi, at isang pagsusuri sa glucose sa dugo at thyroid gland. Batay sa mga resulta ng mga pagsusuring ito, maaaring magpasya ang iyong doktor na gumawa ng E K G, chest x-ray, at echocardiogram. Kapag nakumpleto na ang mga pagsusulit, matutukoy ng doktor ang mga totoong sakit tulad ng anaphylaxis, mga kaso ng anemia, angina pectoris, atherosclerosis, alta presyon, cardiomyopathies, heart failure, atake sa puso, mga valvulopathies.
Kapag kailangang magpunta sa first aid. Subukan nating unawain ng sama-sama kung kinakailangan na pumunta sa first aid. Sa kaso ng sakit sa puso, apurahang pumunta sa emergency room o tumawag sa siyam na daan at labing isa kung ang palpitations ay nauugnay sa iba pang mga sintomas na maaaring magpahiwatig ng atake sa puso, tulad ng sakit at paninikip sa dibdib, kinakapos na paghinga, nanghihina at mahina ang ulo, matinding pagkahilo, nanginginig sa mga kamay, sakit sa epigastric na kumakalat sa kaliwang balikat, sakit sa panga, hindi pangkaraniwang pagpapawis. Pag-iwas para sa palpitasyon. Sa wakas ay binanggit namin ang ilang mga tip upang maiwasan ang palpitations. Inirerekomenda namin sa bawasan ang iyong mga antas ng stress. Magsanay ng malalim na paghinga tulad ng yoga. Iwasan o limitahan ang pag-inom ng alak. Iwasan o limitahan ang dami ng caffeine sa dieta. Huwag manigarilyo o gumamit ng tabako o mga produktong nikotina. Nasa dulo na tayo ngayon ng video, sana ay nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami sa isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med four Care.